So ayan mga Kapinoy, at uh, isinama na natin yung ibang mga sisiw natin dito na mga month old dito sa ating mga two months old sa may malaking uh, kulungan natin dito mga Pinoy, dahil uh, meron po tayong inilipat doon sa may kabilang kulungan na medyo malalaki ng mga sisiw na uh, manggagaling na nanggaling doon sa ating uh, ilaw. So kaya po ayan, mas marami ngayon yung ating nakakulong dito. Yung mga Pinoy, oh, ang dami natin pakakainin ngayon. Pero saglit lang naman yan lumaki mga Pinoy. So pagka malalaki na sila at kaya na sa baba, oh, pawawala na natin, free range natin dyan yung mga malalaki na yan mga Pinoy, para hindi masyadong masakit sa bulsa. Siguro mga kuwan lang na to mga Pinoy, mga one week na lang to mga Pinoy. It's pawawala na natin ibang malalaki dito. Yung mga two months old natin dito, ayan po, pwede na yan sila. Mabilis kasing lumaki mga Pinoy, lalo na pagka pure na feeds yung ating pinapakain. Mga two months lang, ay talagang uh, bulto na agad yung mga katawan ng mga yan. Ayan na mga Pinoy, eh, tatlo yung cobra natin dito. Mabilis talaga lumaki mga Kapinoy, oh. Basta pure na feeds po ang uh, palagi nating ibinibigay. Within two months, uh, pwede na po tayong uh, mag, uh, kanyan, uh, magpawala sa ating uh, free range area. Ayan mga Kapinoy, oh, two months old. Oh, baka po may kalahating kilo na to. Baka higit pa sa two months old natin, oh. Yan, oh. Ganyan po sila kabilis lumaki. Basta po hindi natin tinitipid sa uh, patuka yung ating mga sisiw, ay sa talagang solid po ang kalalabasan ng kanilang mga katawan.
Ngayon naman yung mga parawakan natin na white mga Pinoy, oh. Ang gaganda. So dito ngayon mga Pinoy, sa meron nating mga ilaw, is meron po tayong bagong uh, mga sisiw dyan mga Pinoy, ng mga bibe. Ayun oh, ay mga ducklings po tayo dyan. Uh, sa ting, uh, parang eight pieces po yan mga Pinoy. Yan, mga bagong member natin dito sa ating may ilaw. At nadagdagan po ng konti yung ating mga sisiw dahil meron po tayong uh, bagong pisa kahapon. At ayan po, naisama na natin dito yung mga Orpington natin dyan mga Pinoy, oh. Ah, yung unang baba natin, malalaki na, ayan oh. Yan, yung medyo malalaki na yan mga Pinoy. Tapos, ah, apat uli yung binaba natin, pito, labing isa na po yung Orpington natin dyan mga Pinoy. So palalaki na lang po natin yan. Siguro mga two months old, pwede na tayo uling magbenta.
Yan mga Pinoy, at ginawa ko ng dalawa yung uh, lagayan nila ng pagkain, yung patukaan nila. Kasi uh, mabibitin po pag isa lang mga Pinoy kasi medyo marami po sila ngayon, oh. So kasi po maraming bibi na dagdag dyan mga Pinoy eh. Tsaka po yung mga dating sisiw natin dyan. So ayan, at uh, talagang uh, mabilis po silang lumaki ngayon. So naglagay po tayo dito ng uh, Premoxil powder mga Pinoy para po uh, uh, iwas sakit yung ating mga sisiw. So hindi naman po sila overcrowded dito mga Pinoy. Uh, sakto lang po yan. So by next week, uh, makakapag uh, hiwalay na naman tayo dito ng ibang mga sisiw natin. Pwede na tayong maglagay dito sa may kabila. Yung mga Orpington natin na siguro uh, uh, one month uh, maghihiwalay na tayo. So sa ngayon hindi pa mga Pinoy kasi nasa uh, two weeks old pa lang ito mahigit or mag uh, three weeks old pa lang. Ayan mga Pinoy, mga Orpington po yan. Mga malalaki po na yan. So itong isang hen natin na nandito mga Pinoy yan at nakapangitlog na siya ulit. So hindi muna po natin isasalang yan kasi wala pa yung laman mga Pinoy. Kasi yung rooster natin na to is hindi pa po yan kumakasta kasi bata pa yan. So kunin lang natin to mga Pinoy, pwede itong uh, pang-ulam. Yan. Pang-ulam natin yan mga Pinoy. So pagka kumakasta na yung rooster natin mga Pinoy, yan, tsaka natin kukuhanin yung uh, itlog nito. At uh, isasalang natin. Sa, sa ngayon, isa hindi muna kasi hindi pa nakasta itong ating rooster. So ayan, continuous pa rin tayo mga Pinoy sa ating ginagamit na G M P four, ating uh, breeder pellet dito sa ating mga breeder. Siyempre, uh, pag uh, maganda yung patuka natin, maganda rin yung ibibigay sa ating mga itlog at saka mga sisiw nito mga Pinoy.
So dito sa kuha natin, isa hindi muna tayo nagbibigay mga Pinoy ng uh, bacterial flushing. Siguro sa kuha na, Saturday. Yan. So sa ngayon is uh, fresh water muna po ang binibigay ko rito sa kanilang mga, sa ating mga breeder. So yon mga Pinoy, at hanggang dito na lang muna po ang vlog natin na for today. At shout out po sa ating mga silent viewers, sa ating mga O F W, saan man po kayong panig ng mundo. Don't forget to subscribe and hit nyo na rin po ang notification bell para palagi po kayong updated sa atin pang mga susunod na video. At ako po ay nag-iiwan sa inyo ng mga katagang may pangarap, magsumikap. Paalam!